Well, ang cases namin ng namatay sa street, binuburol namin. Pero binuburol namin yan sa barangay, tapos sa simbahan nagpapalibing.
Punta ka po ng mga simbahan, tulad po ng Canossian at Asilo, dito lang po yan sa Paco. Kasi po ang mga taong nasa lansangan, pumupunta po sila dito para manghingi ng pagkain pag may pumunta po doon. Tinatanong po sila kung ano pangalan nila, baka sakali po doon mo siya makita.
May isang mensahe na naman ako natanggap, isang tropang nagbahagi ng impormasyon na baka sakali matuntun ko siya. Ang kapatid ko matagal ko nang hinahanap at nawawala na may kapansanan. Kaya ito na naman ako, lula ng isang pag-asa, pananampalataya at dasal sa isang paglalakbay papuntang Maynila. Sa pag-asang ito ay araw na muli namin pagkikita. Wala man kasiguruhan ang aking pupuntahan pero ako'y naniniwala na ako'y kanyang gagabayan sa katotohanan. Sabi nga sa 1 chapter 16 verse 13, ngunit pagdating ng Espiritu ng katotohanan, kayo'y papatnubayan niya sa buong katotohanan. Sa bawat hakbang natin may banal na espiritung gumagabay kahit hindi natin alam ang saktong daan. Pinangungunahan ka niya sa tamang direksyon kaya huwag tayong matakot kung minsan na parang walang kasiguruhan, hindi ka nag-iisa. At habang ako'y nasa biyahe ay ramdam na ramdam ko talaga ang presensya ng banal na espiritu dahil halos lahat ng booking ko ay dahan-dahan palapit sa lugar ng aking pupuntahan. Tila ba sinasabi ng puso ko, dahan-dahan lang makakarating ka rin, kaya hindi ako tumigil sa pagtatanong habang papalapit sa simbahan na tumutulong sa mga taong lansangan at daladala ang panalangin na naway ito na nga at matatagpuan ko na siya. Sabi nga sa Jeremiah chapter 29 verse 12 to 13, tatawag kayo sa akin, lalapit kayo at dadalangin sa akin at diringgin ko kayo. At ako inyong matatagpuan kung buong puso niyo akong hahanapin. Kapag ang panalangin ay mula sa puso, walang hadlang naririnig ito ng Diyos sa bawat panalangin at paglapit mo sa Kanya. At pagdating ko sa lugar, agad kong tinignan ang loob nito. Nagbabaka sakali na nandyan siya sa loob at matagal nang naghihintay. Agad akong kumatok sa gate at nagtanong sa nagbabantay. Hindi naman ako nabigo at agad nila akong binigyan ng pansin.
Sir, nagbabaka sakali lang po ako, ma'am. May nawawala po kasi akong kapatid na 10 years na. So, nagbaka sakali po ako na pumunta dito.
At maya-maya pa ay dumating na ang in-charge sa feeding program para sa mga taong lansangan. Siya nga pala si Sir Gab. Agad akong nagtanong sa kanya at humingi ng tulong kung meron siyang nakikita o record ng kagaya o kapangalan ng kapatid ko matagal ko nang hinahanap.
Ako naman talaga ang in charge sa kanila pero wala naman po akong matandaan na Mark Varilla kasi halos araw-araw na rin po kami nagkasama dito. Ngayon, kung pwede sir, po, tanong ko kayo dito sir. Yung nakasombrero na yon, naglalakad.
Ay, yung naglalakad na yun, sir. Yung may sidecar.
Yun, yung mismong tao na yon.
Yung na parang green, sir, ang t-shirt.
Oo. Si Kuya, ang nickname niya yan ay ang tawag namin Kuya Tano.
Kuya Tano, sir.
Oo, sabi mo, Tinuro po ako ni Sir Gab. May itatanong lang po tungkol sa tao na to sa hinahanap niyo. Kapatid niyo po siya, sir?
Kapatid ko, sir.
Sige, sir, ganto. Kasi ang karamihan po ng mga homeless, dito yan nagtatambay. Yan. Tapos, ayan, sa gilid na yan.
Ayan sa lugar na yan, sir.
Meron ding mga karamihan na homeless nagtatambay sa Kalaw. Pero,
Malapit, sir, sa mga Canossian Church.
ang Canossian kasi, ang pagkalam ko ang Canossian, walang akong alam na Canossian Church. Pero ang Canossian, may mga madre. Dito lang sa site yung mga nakaputing gown na madre. Canossian yan, sisters sila.
Oo, sir.
Ang haba niyan dati, sir, ng pila.
Oo.
Try nyo rin po, baka sakali.
Sige, sir.
Ito ang office nila, yan lang.
Puntahan ko rin, sir. Baka sakali rin ako, sir.
Hospicio de San Jose. Mga madre rin yan nagpapatakbo before may program rin sila na nagpapakain, feeding program sa mga homeless or mga street dwellers.
Sir.
Kung pwede nyo rin puntahan, dito lang sa SM Manila.
Oo, sir.
Kung nagtatambay yung iba. Sige sir, ingat!
Sir, sige, sir. Salamat, sir.
Agad ko na rin pinuntahan si Kuya Tano na mas nakakakilala sa mga taong lansangan dahil na rin lagi siya sa lansangan at ito na rin ang kanyang tahanan. Agad ko na rin siyang nilapitan at tinanong.
Meron po ba kayo nakikita ng ganitong tao, sir, oh? Kasi sabi niya, kayo po daw ang mas may kilala ng mga street dwellers po dito sa paligid.
Ah, missing pa.
Oo. So, nagbabaka sakali lang po kasi ako, sir, na baka may makakita.
Dito napunta.
Parang namumukhaan ko yung lalaki na yan.
Dito po?
Ano rin yan, ganito sa mga feeding. Oo, nagpi-feeding to. Bakit po? Ano ba ang ano nito?
Kapatid ko po kasi yan. Nawawala po siya, 10 years na po.
Ah, 10 years.
Oo, may kapansanan po kasi yan. Kaya nagbabaka sakali po ako baka napapansin nyo na ano.
May sakit na stroke.
Oo. Wala po. Wala po kayo napapansin na ganun. Salamat tayo, ah. Salamat po.
Nakakalungkot man ang kanilang mga tugon dahil wala pa rin akong nakuhang magandang impormasyon kung nasaan ang kapatid ko. Ganun talaga siguro ang kaloob ng Panginoon, hindi pa ito ang tamang panahon. Sabi nga sa Roma chapter 12 verse 12, magalak kayo sa pag-asa, magtiyaga sa kapighatian at laging manalangin. Ang pananampalataya hindi nasusukat kapag madali ang lahat. Nasusukat ito sa panahong tila wala ng sagot, kapag nagpapatuloy ka pa rin kahit masakit, kahit mahirap, doon mo siya mas makikilala ang Diyos na tapat sa lahat ng kanyang mga pangako. Kahit wala pa rin balita, hindi pa rin ako nawala ng pag-asa. Hindi ako aalis hanggat hindi ko sinusubukan ang bawat pagkakataon. Pinuntahan ko pa ang isang kalapit na simbahan at naglakas loob na rin ako magtanong.
Baka napapagawi po dito pagka once po nagpapakain po yung simbahan ng mga homeless.
Ano yun sir? Paisa dito, sir.
Dito, sir.
Oo,
Ma'am, good afternoon po.
Lang muna, may tao. Yes po, kuya.
May hinahanap po kasi akong tao, ma'am. Eh, nagbabakasakali lang po ako, ma'am, na baka may napapagawi po rito ng mga homeless na kamukha niya po, ma'am.
Tsaka yung ano, minsan mga homeless hindi nila masabi yung totoong pangalan nila. Kaya yun ang problem din namin.
Hmm.
May mga master list kami pero ang karamihan sa kanila hindi nagbibigay ng totoong pangalan eh.
Hmm.
So, siya ay nakakausap.
Yes, ma'am.
Ano ang indication na ano siya?
Ano siya, ma'am? Simulat bata kasi may polio siya, ma'am. Itong half body kasi niya, oh ma'am, half body niya kasi, ma'am, paralyzed to.
Ah, may polio.
Pero nagagalaw pa naman niya, natataas niya, ganun.
Oo.
Tapos nakakapaglakad pa naman po siya, pero hindi po siya ganun stable maglakad.
Yung ginaganyan, yung hinihila ang paa.
Oo, ma'am, ganun, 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 ganun po.
Oh, okay.
Ngayon po, maliban po dun sa sakit niya, meron pa po siyang epilepsy.
Alam ko may mga may epilepsy na street dweller eh. Dahil sa dami lang niya, 500 plus yan sila eh.
Hmm. Ngayon, ma'am.
So, yun ang hindi namin maano. Sige lang.
Oh.
Oh, anyway, may contact ka. Isi-send ko siya sa aming social worker.
Sige po, ma'am. Salamat po.
PS.
Hmm.
Okay, pero sa nasasabi niya ang pangalan niya.
Oo, ma'am, nasasabi niya po.
Normal naman siya maliban sa kanyang half body paralyzed.
Oo, ma'am. Pero 10 years ago, hindi ko na rin po kasi alam kung ano po yung condition niya kasi may sakit po siyang epilepsy.
Meron kasi condition niya na.
Eh, one time po, meron po ako, marami pong
Yun talaga pag hindi mo talaga na periodan yung nawala lang, talaga hindi ka makaka-move on eh.
Oo, ma'am.
Kung makita natin.
Tsaka ano, ma'am, yung alala namin, kasi may sakit nga siyang epilepsy, ang iisip namin baka na nabuwal siya, inatake siya sa kalsada, may nakabangga o may nangyaring hindi maganda.
Mm. Oo. Walang oo.
Tapos, hindi namin alam, wag naman sana.
Oo. Ano kasi kami yung, well, ang cases namin ng namatay sa street, binuburol namin. Pero alam namin yung pangalan. Hindi siya.
Oo, eh, ito kasi ma'am,
Binuburol namin niya sa barangay, tapos sa simbahan nagpapalibing.
wala kasi siyang identity ma'am na card talaga na, ano kasi, oo.
Oo. Wala talaga kung na missing or kung nasaan, kung dead ba, wala. Sige, hayaan mo, kami ko-contact sa inyo if ever visible pa siya along the vicinity of Manila.
Sige ma'am. Kasi nakapuntahan, kasi meron din po kasi akong follower sa Facebook page na nagsasabi na try ko puntahan sa mga ganitong lugar.
Kasi,
Maliban sa mga DS o DSWD.
oo. O, kasi nagfi-feeding kami. Every month din po, let's say, every month, pumupunta sila dito. Every first Friday of the, ano, last Friday pala. So, October 31 ang gathering.
Masakit ang sagot pero mas pinili kong kumapit kaysa bumitaw. Sabi nga sa Hebreo chapter 11 verse 1, ang pananampalataya ay katiyakang inaasahan, paniniwala sa mga bagay na hindi nakikita.
Ma'am, salamat po. Maraming salamat, ma'am.
Ano ito, katropang gala?
Oo, ma'am.
Ah, sige.
Mababait po mga followers ko dyan. Sobra.
Okay, sige sir.
Kasi halos pag may in-upload ako ng picture ng mga homeless dyan, talagang kinakalat talaga nila.
Mm. Oo.
Eh, siyempre naghahanap din ako.
Okay. Ingat lang.
Ma'am, salamat ma'am. Thank you po. Ma'am, salamat po.
Welcome po. God bless po.
Ma'am, salamat ma'am. Salamat ma'am.
Hindi man natin nakikita ang resulta ngayon pero naniniwala tayo dahil ang Diyos ang tapat. At kahit sa panahong puro tanong ang meron tayo, ang pananampalataya natin ay magdadala sa ating kasagutan. Para sa lahat ng pamilya na naghahanap pa rin ng kanilang mga mahal sa buhay, huwag tayong susuko. Minsan ang sagot ay hindi agad-agad dumarating pero hindi ibig sabihin na wala na. Sama-sama tayong manalangin, sama-sama tayong kumilos dahil ang pamilya kahit